Malapit lang. Maglakad-lakad. Yeah. Yeah. Outside, -6. Ah, -6 pa lang ngayon. Yeah. -6.
Kaya maganda maglakad.
Kaya magandang maglakad. Hindi naman ganun kalamigan. At sa Rundle Park lang naman tayo. Malapit lang. Di ba?
Taas ng araw. Oh.
Masikat ang araw ngayon pero malamig sa labas. Kanina -10, -12. Bumaba na -7. Kaya pasyalan na malapit sa amin.
Tinuturo lang yun ni Lord na
Yeah, by coincidence. Ito pala yung lugar na magiging pasyalan namin. Saan ang maganda? Doon kayo sa dulo o saan kayo maganda kayo?
yun lang sa dati lang para sila Jaco.
Dito na lang ano.
Oo.
Doon sa may
Oh, ayun yung parang kotse na nila yun, kulay blue.
parang sila na yata yun.
Wala na sila, naglakad na sila.
Sa kanila na yata. Umuusok pa eh.
Oh, it means nandiyan pa sila.
Nandiyan pa sila oh.
Oh yeah, nandiyan pa.
<laughs> Dito sa lugar na to, ano, ang daming mga sports activity. Lalo na pag summer, andito yung football field. Then ito naman sa kabila, baseball field. Then doon naman sa dulo, soccer field naman. Ayan. Iikot ko muna kayo habang inaantay ko pa yung kasama ko na mag-asawa doon. Sila Nolet saka si Jackie, may ano pa sila eh. May kausap pa. Kaya ikot-ikot muna ako. Ayan. Ito yung baseball field. Dito naman. Dito sa kabila, football field. Yan. At sa dulo doon, soccer field naman yun. At dito, may soccer field ulit. Dito sa area na to. Doon sa dulo na yon, volleyball naman doon. Kaya pag summer to, dito sa park na to, busy sa mga sports activity. Andito yung mga nagbabike.
Ito yung isang tobogganing. Pero sa ngayon eh, hindi muna pinapagamit dahil masyado nang manipis yung snow. Hindi na siya safe gamitin. Dahil medyo matagal na hindi nag-snow ngayong halos 2 weeks na hindi na nag-snow. More than, yeah, almost 2 weeks. Kaya numipis na ng husto. So may notice sila. Close due to unsafe conditions. Yeah. Punta tayo doon sa may tulay. Dito na tayo sa tulay. Ito yung ilog. Ito yung Saskatchewan River. Yan, yung mga puti na yan, frozen yan. Yan naman, umaagos na yung ilog. Hindi siya ganun kalamig ngayong taon na to at maaga siyang maaga siyang nagtunaw. Dapat mga ngayong buwan na to, itong January na to, ito yung kasagsagan ng lamig. Dapat frozen yan eh. Pero ngayon umaagos, January pa lang umaagos na. Tunaw na yung snow. Pero dito sa kabila, Tusin siya. Yan. Pero unti-unti matutunaw din once na hindi lumamig ng husto ngayong buwan na to. Ayun o, yung mga snow na natutunaw, may inaanod. Ito yung may puti na to, part pa to ng ilog. Part pa ng ilog yan. Malawak tong ilog na to. Mainit, ano mainit? Lamig nga. <laughs>
Pero hindi ko yung slipper. Parang dapat nang palit ako ng shoes.
Ayun, may nag-ano doon sa kabila oh.
Ano nag-skip.
May nag-i-ski doon sa kabila oh.
Yan yung napuntahan natin nung ano, yun, nung nag-walking tayo.
Yeah. Yun oh.
Nandun tayo sa baba.
Dami nag-i-ski ngayon doon oh. Sa kabila. Punta natin. Kahit bababa tayo.
Ay, mama, madulas ako eh. Nandun yung sapatos ko. Basta ano ka lang.
Bilis nun ah.
Basta ano ka lang sa ano, sa
Yun, yung mga nagtutubugoning din doon. May mga nag-i-skiing naman doon. Yun ang pila naman.
papaakyat.
Papaakyat, yung may cable doon.
Sa ski yun.
Sa ski yun.
Ay, thank you din sa tabagan eh.
Ito naman, itong side na to sa Tubuguning.
<laughs> Pahila din sa... <laughs> That's cute!
Ayan oh.
Kailangan pala wag kang ano ka lang, padala ka lang sa ano. That's nice. Oh, nag-okay.
Padulasan. Ah, padulasan nga pala ano.
Kaya nga. Tobogganing nga.
Oh. Yun, may mga nag-ski doon oh.
Slide, gusto ko mag-slide. <laughs> Woo!
Ah, umiikot oh.
Eh, umiikot sila eh. Gusto nila eh, mga bata yan eh.
Takot ako niyan ah.
Yeah. Pababa pala, nag-ikot-ikot na sila dalawa eh.
Masaya.
Yun. Yun naman, paakyat.
<laughs> Cute. I wanna try.
Paakyat, tubuganing.
Paano kaya yun? Paano bre?
Doon nga sa taas. Kailangan mong pumunta doon sa taas. Yun ang mga nag-skiing. Yun. Dito lang yun sa lugar sa malapit sa amin.
Oh, gusto ko mag-try.
Sama mo si Paulo ah.
Ayaw niya. Kahit ako lang mag-isa, ayaw niya. <laughs>
Oh, yeah.
Ah, ano pala yun? Magkadikit pala yun talaga. Oh. Ayoko na nga magkadikit.
Ito yung kasiyahan dito pag ano dito sa Canada pag ano pag winter ano. Ito yung libangan nila. Skiing, tobogganing, hockey. Yun.